Sa mga hindi po nakakakilala, itong tinatawag na puno ng kalyos. Yan, hawig siya sa puno ng tsa pero malalaki ang dahon. Ayan ang kanyang dahon. Ito ay kanyang puno. Lumalaki rin siya na parang puno ng bignay. Yan. Yan ang lalaki ng dahon niya pero kahawig siya sa tsa. Ito, pinaliligo ito ng mga pasmado. Yung iba kinukuha yung banakal o balat o bark. Yan, inilalaga nila, inililigo kapag daw may pasma sa ugat. Ayan ang itsura ng mga nakalyos nito. Yan, pagkamura. Yan ang kanyang puno. Ayan po ang tinatawag na kalyos. Yan. Napakarami pa din nito dito sa tabing ilog dito sa Gitasin. Yan, ito ginagawa rin panggatong. Yan po ang kalyos.